Napansin ng mga alipin na tila nananaginip ng masama ang kanilang Kera Mitena. Hindi ito mapakali. Natutulog siya, ngunit tila magalaw ang kanyang katawan. Halatang nananaginip ito ng muli na naman kasing dumalaw sa kanyang panaginip ang larawan nga nitong si Terra. Hindi niya malaman kung sino nga ba ito at bakit laging dumadalaw sa kanyang panaginip. Hanggang sa nga ang kanyang alalay na gisingin siya dahil alam nito na nanaginip ito ng masama. Ngunit bigla na lamang itong sinakal. Buong akala niya ay totoo ang kanyang panaginip. Kaya naman hindi na siya mapakali, hindi na rin siya makatulog. Batid niyang may pinapahiwatig ang kanyang panaginip, may gusto itong sabihin sa kanya. At para malaman ang katotohanan yun, pinuntahan muli ni Kera Mitena ang batis ng katotohanan. Subalit, pipilitin man niya ng husto ang batis ng katotohanan at ang mukha ay hindi pa rin ito magsasalita sapagkat nauna nang pumunta ang grupo nga nila Imaw at nag-alay na nga sila ng buhay para hindi nga magsalita ang batis ng katotohanan. Nais pa rin ikubli ni Imaw ang katotohanan tungkol kay Terra sapagkat hindi pa nga tuluyang handa si Terra at maaring mapahamak ito sa oras na matuklasan nga ni Mitena ang tungkol sa kanya. Kaya kahit may kapalit ang lahat ay handang mag-alay ang mga ito ng buhay alang-alang lamang sa itinakda dahil batid nito na ito lamang ang makakatulong sa kanila mula sa pagkaalipin nito. Kaya naman nabigo si Mitena na malaman ang katotohanan. Iniba ng batis ng katotohanan ang kanyang sagot. Kaya ligtas pa rin itong si Terra. Samantala, si Terra ay muli namang malalagay sa kapahamakan dahil sa di inaasahan muli niyang ilalabas ang kanyang kapangyarihan. Nagtago man siya sa katotohanan at tinago man tinakpan ang kanyang mukha. Ngunit sadyang hindi na niya matatakasan ang kanyang bugna kung saan siya ay magiging tagapagligtas ng mga tao sa mundo. Sadyang napakalupit ang mga tao at kapag patuloy lamang siya nakatingin ay naaawa naman siya sa kalagayan ng mga ito. Saktong naroon siya sa bangko. Kaya naman masasaksihan ng mga tao ang kanyang galing at magugulat sila sa pambihirang lakas ng pinapakita nga nitong si Terra. Tatanungin nila bago umalis itong si Terra kung ano ang ipapangalan sa kanya. Subalit hindi na muna niya sinabi kung sino siya at ayaw din niya na maraming makakaalam tungkol sa kanya.